Ang palakpak po na yan ay inihahandog ko kay Jonathan Morales. Paano Jonathan De La Cruz ako? Kasi may Jonathan De La Cruz na ano eh. Jonathan Morales, mga kababayan ko. O, kilala niyo na siya. Siya po yung dating PDEA agent po na gumawa ng investigasyon po about yung March 11, 2012 na magkakaroon sana ng operation, may pumigil, mga kababayan ko. Ang ating vlog ngayon, tungkol naman doon sa may binisita siya ng mga kaibigan niya, a certain Santiago, at saka isa pang, ano ba yun, si isang abogado yun, nakalimutan ko yung pangalan eh, Enriquez, Attorney Enriquez, or I don't know kung lawyer siya. Bago ang lahat, mga kababayan ko, ang katabi ko sa may kanan ko, ang aking kaibigan si Perdi Albino, na birthday po niya ngayon. 46 years old. Happy birthday, kaibigan Perdi.
Happy birthday. Ay, salamat, salamat.
Ipakita mo mukha mo. Ayan.
Ah, hello po.
Ito pwede kasi, di ba, dumalaw nga yung kaibigan niya, a certain Picoy o Eric Santiago, at saka isang attorney Enriquez, mga kababayan ko. Gustong aregluhin, mga kababayan ko, na huwag na ngang umattend sa hearing itong si Jojo de Guzman tuloy, Jojo Morales, mga kababayan ko.
Eh, Jonathan is Jojo, same lang yun.
Jonathan, oo, Jonathan Morales, mga kababayan ko.
Ah, yun. Ah, okay, sige.
Inaalok po siya ng visa. Oh, ano, inaalok, anong mag-aareglo sana yung certain Santiago yun.
Nino? Ah,
Yung Santiago, sabi niya, nilalaro lang daw niya para umattend daw. Yung, oo nga, eh, pinagalitan siya ni Bato de la Rosa, mga titos, mga titas.
ganun. Hmm.
Tapos ito, nagbiro, mga kababayan ko, take note, nagbiro si Jojo Morales na, sige, lotto na lang. Oo, oh, pumayag ba naman yung ano, yung kausap niya.
Ah, kumbaga man parang,
So, ibig sabihin, Perdi, ano, na pwede bang ma-manipulate ang lotto?
oo.
Aba, mukhang ano na. Dapat ipatawag si Robles. Kasi parang pumayag, sige, madali lang yan, sabi sa lotto.
Hmm.
Ibig sabihin, pwede panalunin siya sa lotto.
Hmm.
I-manuobra yung mga winning numbers. Aba,
Ibig sabihin doon, kahit na sabihin pabiro lang, ibig sabihin parang totoo yun.
parang totoo yun.
Kasi hindi ka pwede magbiro-biro dyan, lalo na nasa ganyang ano na,
So, pwedeng mapasok ang system ng lotto talaga.
sitwasyon.
Di umano.
Bakit wala si Raffy Tulfo, Perdi kaya, no? Tatlong hearing na, hindi siya uma-attend.
Mhm.
Oh, ayan, pagkakataon mo na, Senator Raffy Tulfo, na magtanong ka lang.
Mhm.
At saka, Bato de la Rosa, huwag kang padidikta sa mga senador. May plano iba dyan na ipahinto. Nasa balita, Perdi.
Mm.
Gustong ipahinto ang investigasyon ng PDEA Leaks, mga kababayan ko.
Mhm.
Huwag kang ano kaya, bilib ako rito talagang, kung ikaw, Perdi, aalokin ka ng US visa. Aalokin ka allegedly, di umano, na pananalunin ka sa lottery.
Hmm.
O, anong pipiliin mo ron?
Aba, eh, siyempre lotto.
O, tinan mo, mali yun. Ako, konsensya ko, ang pipiliin ko. Maski bigyan niyo ako ng 1 bilyong piso. Ang laki nun, di ba?
Oh, eh, kung 1 bilyon na ibigay sa'yo, di sa lotto ka na.
Ay, hindi. Yung konsensya mo naman. O, lalong ang mga kabataan natin ay malululong sa pinagbabawal na gamot. Kaya, tinanggihan niya yung US visa at saka yung pabirong lotto, hindi naman totoo yun na ano eh. Nagbiro lang siya. Pero, oh ba? Lotto, madali lang yan. O, tinan mo yung sabihin nun, they can manipulate the winning numbers, allegedly, mga kababayan ko.
Oh, ibig sabihin may ano talaga. May posibleng mayroong ano hmm.
Diyos ko na, eh, tumataya tayo dyan, pero di ilang taon tayong tumataya tapos,
Ibig sabihin namamanipulate talaga ang ano.
oh, ang lotto, di umano ha, wala pa tayong prueba, pero kailangan ipatawag.
Well, sagutin ng mga oo.
Kasi, pinigilan ni Chiz Escudero si ano eh, na kung pag may binabanggit na pangalan, ipatawag, ipatawag. Hindi, lahat ng banggitin na pangalan, ipatawag. O kasi napapadikta ka eh. Huwag kang padidikta, ano, Senator Bato de la Rosa. Kaya, Diyos ko. Hindi, in fairness naman, Perdi, hanggat hindi lumalabas ang informant, walang mangyayari. Tama din naman si Jojo Morales na hindi niya i-disclose anumang mangyari dun sa informant niya. Kasi magiging peligroso pag sinabi niya yung pangalan eh. O kunyari ko, ikaw ang resource person ko. Ikaw ba, ako ba, hindi ko maatim na babanggitin ko pangalan ni Perdi Albino. Hindi, siya po nagbigay ng impormasyon eh. So, ang hahuntingin, ikaw, pamilya mo, at iba pa mga kaanak mo.
Oo.
Di ba?
Mm.
Eh, hanggang umabot siguro ng mga 10 hearing yan, okay lang sa akin. Yung Pharmally nga, ilang hearing yon? Yung kay Dick Gordon, o ilang hearing? Bakit hindi yung pinipigilan nun? Natapos ang ata, ika-12 hearing eh. Eh, ito pang-apat pa lang purge sa isang, kailan ba yung May 20? O Lunes din yon. Ika-apat yun ha. Sana dumating na yung Ochowang yan.
At saka iba pang may yung Kumar na yan, ewan ko sino yung Bombay na yan. Kasi parang inaareglo nga eh. Tapos yung a certain Lam, L-A-M. Ibig sabihin nun, Purge, Liza Araneta Marcos. Oh, Senator Bato, ipatawag mo si Robles. Si Mel Robles ang general manager ng PCSO. Oh, kasi tinanong, ano eh, parang sabi ni Morales nga eh, Lotto, panalunin niyo ako. Oo ba? Kaya natin yan. Oh, di ba? May ano na yan. May, kahit na pabiro, tinan mo, si Raffy Tulfo dapat umattend dyan, mga kababayan ko.
Kahit na pabiro, may ano yan, eh. Sabihin.
Si Raffy Tulfo ko hindi, nako. Grabe pa sa ano ngayon, ang controversial ngayon, no? Hindi matapos-tapos eh. In fairness din, Purge, may tinanong akong doktor pala. Pero hindi na na-specify kung yung tungkol sa pulburon. Pwede palang 3 to 5 minutes lang. Pwede.
Ang
Pwede. Depende, pero i-confirm ko ba doon sa doktor kong pamangkin. Sabi niya kasi pwede, pero hindi ko na itanong kung sa tao or itetest mo lang, kunyari may dala akong illegal. Pwede pala yan. Pero ano pa, another question pa ako mga kababayan ko. Kaya kay Jonathan Morales, saludo tayo, Purge.
saludo.
Saludo.
Oh.
Saludo, Marcos K.
Hindi.
Ah, hindi ka na Marcos?
Ha?
<laughs>
Marcos ako.
Binoto namin si Marcos.
Dati.
Pero kaming dalawang magkaibigan, parang nadidisappoint na kami dahil sa kalagayan ng ekonomiya natin, mga kababayan ko. Tingnan mo, may tindahan sila. Siyempre, yung mga binibili nila mga item, mga merchandise, nagtataas din. So, automatic, magtataas din si Mrs., di ba? Eh kasi ano eh, wala eh. Hindi ko alam yung bigas niya eh. Sabagay, di mo siya nangako eh. Nangako na nga, gusto niyang patuparin, di ba? <laughs> Oh, nangako na nga si Marcos eh. Na 20 pesos ang ano eh. Gusto niyo pa ipatupad. <laughs> Oh, happy birthday kay Perdi ha. Ang shoutout ko muna ay si ano. Ang first honor ko ay si Perdi Albino. His 46th birthday, mga kababayan ko. Si Ate Ruby Vlog, Cherry Papi's Adventures. Cherry, asan ka na? Welcome back ha. Oxy Stab, Shinjin Vlog Official, Michi Tigerfield, Charlie Mendrano, Jane Barona Vlog, Doc Juday, Coach MB, Mama Lynn Official, Amlena Vlogs, Tessa Balo Official, Simply Grace, Nanay Eva TV, Jobar de Motorista de Papaya de Buko de Watermelon, Principal King, Mayang Vlogs, Chabs de la Cruz, May Bunso, May Latina, Eldon SK Vlog, Rebs SK Jamming Vlogs, sino ba ba? Junito Marinado, Marati Santos, Akisha, Kapitek TV, Remy Palino, Tony Marsan, Lisa Mix, LJ Mix Vlogs, Lovely Mood Forever, Angel Mix Vlogs, Kathleen, Arlene Hugs, Casablanca, Natasha Mix Vlogs, Mami Niraj, Eunice and Burgess Tandem, Baby Yashi Official, Malus TV, Food Trip Ranger TV, Gwapong Lalaksot, Jana Mix Vlogs, Benji Opa Sanchez, Angeline Longanson ng New Zealand, Evelyn Orase, Evelyn Official, Nuna Wonder PH, Jurens Vlogs, Ella Kimo, Cindy, Ella Kimo, congratulations ha. Monica na, Cindy Mini TV, Iris Neris Channel, Evelyn. Ay, meron na pala rin. Nagkamali tuloy ako, no? Si Ate Evelyn Official, meron na, no? Ate Isabel Tespadolina, Nina Raresma Lorciano, Marites Coco, Kojos TV, Angie of San Francisco, Ferd, Fred Albino, okay na, no? Kabater Naga, Roseward Adventure, Family Flower Vlogs, Jobby's Official Channel, Charles Lumawig, Tita Pearl, Boss Anin, Sin, Girly Mersa, Casey, Baby Abby, again, our condolences. Sarah Vlog, JC is Over, Dayang Lovelace, Lovelace Texom, Glendy Anuel, Mother Earth, John Carol Vlog, Beth Pilapil, Aichel Vlog, Marites Vlog, Maricel Vlog, and then Kapango Vlog, Kaligatan TV, mga titos, mga titas. Another applause for Jonathan Morales. Alam niyo mga kababayan ko, Perdi, noon pa siya na pinupuna niya ang sistema ng PDEA. Although, inisulto nga siya ni dating PDEA chief eh, yung dating AFP.
Sino?
Inisulto siya ni Dionisio Santiago na doormat ka lang. Ibig sabihin, nasa mababang level. Hindi naman nag-discriminate pa, no? Talagang pinupuna niya, mga kababayan ko, yung mga kamalian ng mga, panahon pa ni Noynoy, sumanay sana kaluluwa, na pinupuna niya ang sistema. Pinipigil siya eh. Siyempre, mga boss mo yun eh, mga superior mo, bakit hindi ka susunod ba? Eh, siya, matapang siya eh. Kaya, ang nangyari sa kanya, nagsabi siya ng katotohanan, nawalan siya ng trabaho, mga kababayan ko. Kasi, binigyan siya ng mga kasong mga impossible na cases eh.
Nawala na siya.
Kaya kay panawagan din kay Jinggoy Estrada, hindi ka na makakaasa ng boto namin. Huling, sana, last term mo na yung 2028. Abogado ka ni Marcos eh. Dapat kami ipagtatanggol mo mga maliliit na tao, Jinggoy Estrada.
Yun ang mga kababayan ko ha. Kaya suporta natin si Jonathan Morales, mga kababayan ko. Ay pag umurong siya, ay, I will hate you. Pag tinanggap mo yung visa mo at yung lotong sinasabi yung pabiro, pero hindi mo gagawin yon kasi ikaw ay matapang na tao. Talagang may paninindigan. Don't forget to like and subscribe. Hit the bell notification para ma-update kayo sa aking mga video. Again, happy birthday po sa katabi ko, kay Ferdy Albino. Ingat po kayo. Peace sa inyo lahat. Bye ka.
Bye.
Bye.